Yan, shout out po Andy Kayakap Vlogs. Paki-subscribe po ang kanyang official YouTube channel, Andy Kayakap Vlogs. Salamat po, God bless.
Salamat po Kuya Bal, marami po salamat.
Yan, magandang araw po mga kalingap. Pakisuportahan po natin Andy Kayakap Vlogs.
Yan, maraming maraming po salamat Ate Edna, marami po salamat.
Salamat.
Yan po.
Bye-bye.
Ah, mga kalingap, pasuporta po. Ah, Andy Kayakap Vlogs, napakasipag, napakatyaga mag-scout. Deserve po niya ng ating suporta, mga kalingap, at ang ating subscribe at panonood at hindi pag-skip ng ads sa kanya mga video. Andy Kayakap Vlogs, isang kalingap partner. Pa-subscribe po. Thank you, mga kalingap.
Salamat Kalingaprab, salamat.
So mga kalingap, sa inyo po lahat, ayan, araw po ngayon ng linggo. Welcome back my YouTube channel. Inyong lingkod, Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, mga kababayan, walang inisip, walang hinangad, ang makatulong lamang sa ating mga kababayan na masigit na nangangailangan. No po. Siyempre po, yung bago pa lamang po sa aking YouTube channel, please naman po, pakasubscribe, like and share, pakipindot po natin bell button para updated po kayo sa ating mga video post, no? At siyempre mga kababayan, huwag na po sana tayo mag-skip ng ads mga, kal- mga kababayan, mga kalingap, no? Kasi po, tulong nyo na po sa akin yan, mga kababayan. Shout out po sa inyo lahat. At siyempre, patuloy pa natin suportahan Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab. Lagi po natin abangan ang kanilang mga upload premiere video mga kababayan. Ngayon po, narito na naman tayo siyempre sa kabundukan na naman. Lagi naman po kabundukan, no? At tayo po ay may ihahatid na biyaya para po dito sa magkakapatid. Ngayon po, wala pala dito. Maagang maaga pa po tayo. Alas siyete pa lamang po ngayon, mag alas siyete ng umaga. Pero wala po dito itong ating pupuntahan. Pinasusundo po natin mga kababayan doon sa kabundukan mga kalingap, mga kababayan. Kung bundok po ito, mas bundok pa po ang pinuntahan nitong mga batang ito mga kalingap, no? At nag-aatika sa buhay para mayroon din lamang maikangay pang araw-araw nila na pangangailangan. Kaya update ko po kayo mga kalingap, abangan nyo po maya-maya ang pagdating nila. Bye-bye po and God bless.
So mga kalingap, ito na po yung mga ating inaantay at uh, sinundo po no sa kabundukan, may sumundo po dito kasi nga po no, at sila po ay uh, nagkabud-kabud uli mga kababayan. Ayan na po sila, sunod-sunod po silang apat na magkakapatid. Grabe no. Kahit napakainit po itong magkakapatid ito, nagtutulungan sila mga kababayan, mga kalingap. Ayan na no. Ayan. Kamusta sa kayo galing? Yan nga po no mga kalingap, mga kababayan, at uh, ito nandito na po no sina itong mga bata. Pero kulang po sila ng isa, kulang po sila ng isa no pag pagbaba nila ng kabundok. Bundok na nga po ito, pero galing din po sila sa mas pinakamalayo pang bundok. Yun nga po sinabi ko no, ito nga po ay mahigit na isang oras na nilalakad nila papunta po doon sa tinatawag nilang kabud-kabod na nagtsatsaga sila, may pambili lamang po ng uh, kung ano pangangailangan nila mga kababayan, no. Yan, nandito sila po, pero kulang po sila ng isa. Al alamin po natin kung bakit wala pong isa mga kababayan. And kamusta na kayo, Toy?
Kamusta na kayo? Kamusta na? Doon ka to, dyan, dyan. Yan. Dito. Kamusta na kayo?
Mabuti man po.
Mabuti man. Ikaw, Toy?
Mabuti naman po.
Mabuti naman. Ikaw, Toy?
Maigi man po.
Maigi man. Ayan. Ngayon, uumpisa natin ito sa mas nakakatanda o sa panganay, no? Di ba ikaw nga yung panganay, no?
Apo.
Ano nga tunay? Nalimutan ko kasi pangalan. Ano to yung pangalan?
Mark Anthony po.
Mark Anthony. Ikaw naman?
Dennis po.
Dennis. Ayan. Ikaw nga, Toy?
Bunok po.
Si Bunok, no? Ayan. Saan kayo galing ngayon? Saan kayo galing ngayon?
Nag-ahon po kami.
Bakit?
Nagbisita po doon sa ano po, buto, bu- butukan po.
Anong butukan?
Kubo-kubo po.
Ah, may kubo-kubo kayo sa bundok.
Opo.
Bakit may kubo-kubo kayo doon?
Matuloy-tuloyan po ba po naahon po.
Ah, pag uh, naahon kayo sa bundok, doon kayo nahigpo o na-pirmi muna.
Opo. Opo. Opo.
Gawa ng anong yung ginagawa doon?
Pagkakabod po.
Kabod-kabod. Ba't wala isa yung kapatid?
Nagtulong po maghango ng uling po ng bao po.
Ah, nagtulong maghago ng uling ng bao, no? Ayan. At apawisan-pawisan kayo, no? May kita, may pagdating ko dito, may dalawang oras po tayo mga kalingap, nag-antay na naman, no? Kasi nga po malayo yon, isang oras pa pa ron. Mahigit pa yata, mahigit pa?
Dalawa lang po.
Dalawang oras balikan, kasama.
Opo.
Ayan, dalawang oras po balikan. Di ba isang oras po, no? Ah, ngayon, kamusta man ikaw? Pumasok ka ba nung Biyernes? Ha?
Opo.
Ikaw, Toy, yung isang mong kapatid na wala dito, pumasok din lahat sila.
Siya rin po. Siya din po.
Opo, opo.
Kaya may bigas pa naman kayo, no?
Meron pa po.
Okay naman.
Opo.
Wala namang problema sa pagkain pa.
Wala man po.
Ayan, ah, di, di ba nung huling punta ko dito, nung part two, part two, ayan, di ba sabi ko, mamahinga muna kayo, namahinga ba kayo?
Siya po, na lang po kami nag-ahon po.
Ah, ngayon na kayo nag-ahon.
Hindi po.
Aba, grabe, no? Tama, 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 mamahinga muna kayo, no? Ayan, ngayon may katanungan ako sa inyo, no? May ideya ba kayo na kung ba't ako narito ngayon uli sa pa, bali part three na ito? May ideya ba kayo?
Hindi ko po.
Hindi mo alam. Ikaw, Toy? Ha? Wala din. Ikaw, Toy, anong ideya mo?
Wala po. Wala po.
Wala rin, hindi mo rin alam. Ay, grabe, no? Yun nga mga kalingap, mga kababayan, no? Ah, ngayon may, ta may tatanong ako sa iyo. May nabalitaan kasi ako. Ngayon gusto ko sa iyo mala, gusto ko sa iyo manggaling na ikaw bilang isa ikaw, ikaw panganay, no?
Hindi po.
Ah, may nabalitaan kasi ako kung totoo na hindi ka rin nakapasok sa school, hindi ka rin nag-aral.
Hindi nga po.
Ha? Hindi ka rin nakapag-aral.
Hindi po.
Ano na tinapos mo lang?
Grade five lang po.
Grade five. Magaling ka pa, naka grade five. Samantalang ako po, tatlong buwan lang sa grade two, no? <laughs> Ayan, grade five ka lang.
Opo.
Pero bakit hindi ka nag-aral?
Kasi yung tatay ko po nabalda po noon.
Ano balda?
Opo. Ako na po nagtulong po sa magulang ko po.
Ano na balda si papa mo, si tatay mo, ikaw na ang tumayong magulang ng mga kapatid mo.
Opo.
Kaya hindi ka na nag-aral. Ngayon ang ginagawa mo, ang mga kapatid mo na lang ang pinapag-aral mo.
Opo.
Ha?
Siya po.
Anong masasabi mo ikaw? Pang ilan ka sa apat na magkakapatid?
Pang ano po, pang
Sa inyong apat, pang ilang ka? Pandalwa, pantatlo, mula sa kanya. Sinong sunod sa kanya?
si Ate Maril po.
Bago, sino, bago, bago ikaw?
Di po.
Yung isa, yung naghahango ng uling. Ha? Ngayon, anong uh, masasabi mo sa iyong kuya sa pag-aalalay sa inyo para, para kayo makapag-aral? Anong gusto mong sabihin sa kanya?
Ano po, maraming salamat po sa pagparal, pagpaparal po sa amin dahil kahit hirap, mahirap po sa, mahirapan po sa buhay, di pa rin po siya nag-aasawa.
Hindi siya nag-aasawa si kuya mo. Talagang pinipilit kayo mag, uh, makapag-aral. Ikaw, Tutoy,
Salamat na lang po.
na hindi kayo pinababayaan ni kuya mo.
Opo.
Ngayon, ah, uh, may katanungan ako sa iyo. Pinagbubuti mo ba ang pag-aaral mo?
Opo.
Bakit mo pinagbubuti ang pag-aaral mo? Ikaw ang bunso, bakit mo pinagbubuti?
Para po makaangat po sa paghihirap.
Para makaangat sa paghihirap.
Opo.
At higit sa lahat, para ano? Para kay?
Kuya Tony po.
Para kay kuya. Grabe mga kalingap, no? Ikaw, Tutoy, anong ano mo, anong uh, ano mo sa buhay sa ngayon, ay kay nag-aaral, pinapag-aral ka ni kuya mo. Anong uh, gusto mong sabihin naman para saan yung pag-aaral mo?
Para ano po, para matulungan ko uli, para matulungan ko po si Kuya, para ano
Pag, pag nakapagtapos, para matulungan mo si kuya mo. Ayan, grabe mga kalingap, no? Palakpakan po, no? Anong masasabi mo naman na Tunik sa iyong mga kapatid?
Maraming salamat po sa kanila.
At ika'y nalalain din.
Opo.
Lahat na punta ka sa bundok, no?
Opo.
Grabe mga kalingap. Ito payo ko sa inyong dalawa, ha? Wala yung isa, no? Kasi kaya wala yung isa,
Nagtulong po maghango ng uling po ng bao.
nagtulong maghango ng uling ng bao.
Opo.
Magkano naman ang bayad doon?
Manggatong-gatong po yun.
Ah, panggatong-gatong. Yung hango niya kanya, hindi pambinta.
Opo. Hindi po.
Ah, ganun pala yon. Ngayon, magtulungan kayo magkakapatid, magsumikap, mag-aral, ha? Kahit na, kahit na malayo sa school o ano man, pumasok kayo, no?
po.
Ano ba ang ano nga ang pangarap mo nga paglaki mo nga?
Sundalo po.
Sundalo, ikaw nga, ano nga yun?
Simple lang po.
Simple lang ang pangarap nila mga kababayan, basta't ang mahalaga ay uh, makatulong sa bawat isa, no? Huwag kayo mag-aaway magkakapatid. Ha, magtulungan kayo, no? Huwag kayo makikipag-away, huwag kayo makikipagbarkada. Hindi masama ang makikipagbarkada. Ito lang payo ko, no? Kasi ako, nung araw, nung bata pa ako nung araw, mahilig din ako sa barkada. Pero yung mga barkada, pinipili ko yon, pinipili ko yung mga magiging kabarkada ko. Kasi mayroong barkada dyan na diyan ka matututo ng kalukuhan, diyan ka matututo ng, uh, sabihin na natin mga pagnanakaw, pag-iinom ng maaga pa, mag-iinom ng alak, no? Hindi ba kaya ang pagtulong niyo sa inyong kuya, dahil siya ay nag-aalalay sa inyo, ay uh, suklian ninyo ng pagmamahal, ha, sa kayong dalawang magkapatid, ha? Suklian ninyo ng pagmamahal at pagbutihin ng pag-aaral, ha?
Opo.
Ano?
Opo.
Kasi kayo lang ang magtutulungan, ha? Ayan mga kalib. Ganyan, may, may katanungan ako sa ito, Nick, ikaw ang panganay.
Opo.
Gaano katotoo ang aking nabalitaan at may nakapagsabi sa akin, gaano katotoo na kayo ay namatayan ng kambal?
Opo.
Totoo yon?
Opo.
Na may namatay kayong kambal?
Opo.
Na hindi man lang daw binisita ng inyong ina nung namatay?
Hindi po nga, hindi nga po binisita po.
Hindi kayo binisita kahit namatay ang inyong kapatid?
Hindi po. Opo.
Grabe mga kalingap, no? Ang tibay po ng uh, loob po ng ina po nito, no? Ng kanilang mama, no? Ang tibay po ng loob, eh, yung namatay ang kanilang kapatid na kambal, na hindi man lang po daw po binisita. Bakit kaya hindi binisita? Alam naman nung namatay.
Alam po siguro po at nakaano po sa Facebook po ay.
Ah, ano alam.
Naka-live po.
Ano bang, ano bang kinamatay ng kapatid mong kambal?
Nagsampa po sa truck po.
Nahulog.
Opo.
Naku, grabe mga kalingap. Ano, ah, nagtaob yung truck.
Nagtaob po yung truck. Opo.
Ibig sabihin, sumakay doon sa truck,
Nagtaob po.
na-aksidente yung truck.
Mm.
Namatay yung kambal ng kapatid.
Siya po.
Grabe, no? Tapos, saan binurol yun?
Dito po.
Dito.
Opo.
Hindi man lang binisita ng inyong ina.
Hindi po.
Grabe mga kalingap, nakakapagpanindig balahibo, no? Talaga nga yan. Shout out po, no? Mapagpalang hapon po sa mga, sa ina po nito, ng mga batang ito. Ito, malalaki na po sila. Grabe, no? Ayan, napansin ko sa inyong tatlo, no? Yung dala po natin tolda, ikinabit na ninyo. Kailan nyo kinabit?
Yung maga na po.
Maaga na. Ay, pag, na, pag unong umulan ng isang araw, hindi naman kayo nababasa na dito?
Hindi na po.
Hindi na nababasa sa pagluluto.
Opo.
Ayan mga kalingap, no? Ngayon, kumain na ba kayo ng almusal?
Siya na po.
Ha? Ikaw, Toy, kumain na ng almusal? Ikaw, Toy.
Opo.
Kumain na ng almusal mga kababayan, no? Ayan, basta't ito lang, papayo ko lamang sa inyo, ha? Kayo magkakapatid. Unang-una, mag-unawaan kayo. Kung may, uh, kung may iniisip ang isa, tanungin ang isa, bakit ka nag-iisip? Anong problema? Mag-ano kayo, magsanggunian. Ha? Ha? Kayo ha, magkakapatid ha? Ikaw ba'y nakikipag-away sa school?
Hindi man po.
Ay, ikaw, Totoy. Ayan, ang babait po, no? Huwag kayong makikipag-away. Ang unahin ninyo, uh, mag-aral mabuti, reviewin ang inyong mga notebook, papel, kung ano man. At uh, balang araw, makakamit ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay, ha? Oo, may, may mga kapatid mo, may mga papel pa ito?
Meron pa po.
Bumili, bumili, binilhan mo ba sila doon sa pera?
Ah, ah, opo.
Ay, yung pera binigay ko sa inyo nung part two, nung part unang punta ko dito, may tira pa kayo, may budget, may budget pa sila.
Wala na po.
Ha? Wala nang budget.
Pinagbibili-bili po namin ng pang-ulam-ulam po.
Ah, pang ulam-ulam. Oo, pero yung mga grocery at iba't iba pa, bigas, marami pa.
Meron pa po.
Ayan mga kalingap, no? Kaya ako nandito, <clears throat> excuse me po, no? Kaya po ako nandito mga kalingap, mga kababayan uli, update natin sila sa part two. Ay, part three na po ito, no? Kasi may pinaabot sa inyo si Kuya, na ito daw ay pang-budget nila. May pasok ba kayo sa Lunes?
Meron.
Ha? Mayroon, bukas.
Opo, hapon po.
Ah, ikaw, Toy. Ayan. Ito, kaya ako nandito, ikaw ang panganay, ay uh, may pinaabot kasi si Sir o Kuya na ay magpakilala na ito daw ay mga pambaon-baon ng mga kapatid mo.
Opo. Opo.
At siyempre pang bili-bili din ninyo ng ulam, no?
Opo.
Ayan mga kalingap. Anong gusto nyo nga Anong gusto, ikaw muna tatanungin ko, ikaw muna panganay. Anong gusto mong may panawagan sa ating, anong gusto mong sabihin, ipaabot sa aking mga minamahal na sponsors, uh, sa ating mga kababayan na may handang magpaabot sa inyo ng tulong na magkakapatid na iniwanan na nga po ng ina. Anong gusto mong maipabot sa kanila?
Maraming salamat po sa nagtutulong po sa amin. Yan lang po.
Yun lang. Ikaw, Tutoy, anong gusto mong maipabot sa kanila? Ha? Salamat din.
Salamat po.
Ikaw, Tutoy, anong gusto mong maipabot sa ating mga kababayan na may handang magpaabot sa inyo ng tulong?
Maraming maraming salamat na lang po.
Maraming maraming salamat na lang. Yan po, no? At uh, may tatanong ako sa iyo, anong gusto mong kahilingan sa ating mga minamahal na mga solid viewers, mahal, minamahal na sponsor?
Yang maraming, sana po mapaayos na po itong munting kubo po.
Sana mapaayos ang inyong munting kubo.
Opo.
Ay, grabe mga kalingap, no? Itong bunsong ito, no? Si, nalilimutan ko pangalan, si ito, Burnok, ah?
Opo.
Burnok?
Bunok po.
Bubunok, ayan. <laughs> Bunok pala naman, ayan. Ikaw, anong gusto mong maipabot sa ating mga kababayan?
Ganun din po para, para mapayos po yung ano.
Bahay ninyong kubo. Ayan. Ikaw to, ikaw, panganay, anong gusto mong maipabot sa kanila?
Ganun na rin din po.
Ganun din ang mapaayos sila inyong munting kubo kung sino may gusto magpaabot.
Opo. Opo.
Ay, grabe mga kalingap. Itong mga simpleng uh, hangarin ng mga batang ito, no? Ayan. Anong gusto mong ipayo sa iyong mga kapatid? Ito, wala dito ang isa, dalawa lang nandito. Anong gusto mong maipayo sa kanila?
Malaking salamat po sa kanila po.
Bakit?
Nagtsatsaga po sila.
Nagtsatsaga. Ayan, bilang isang panganay po, itong si, ano nga pangalan nga?
Mark Anthony po.
Mark Anthony, mga kababayan. Kaya po ngayon narito tayo, no? Para po iabot sa kanila yung pambaon, pambudget po ng mga batang ito. No po? Ayan. May abot ako sa inyo, ha? Na ito ay uh, pinabot sa inyo ng ating uh, minamahal na mga sponsor. No po? Ay, nasaan na ba yun? May mga listahan po kasi ito, mga kababayan. Kinakanya-kanya ko po itong listahan. Ito yata, no? Tayo tingnan natin. Ito nga po, no? Ayan, pinaabot ito sa kanila. May mga kanya-kanya po itong listahan. Tingnan niyo po, mga kalinga po. <clears throat> Excuse me po. Tingnan niyo po, oh. Ito, may nakalist, may kanya-kanya po ito. Ito naman po isa. Iba rin po ito, oh. May kanya-kanya po itong lista. Mayroon pa rin po dito, oh. Yan, kanya-kanya po. <laughs> May nalilito na po kasi ako, mga kababayan. Nalilito na po kasi ako kaya ginawa ko po hindi may kanya-kanya listahan, no? Ayan. Ngayon, ito ha. Iabot ko sa inyo para ito sa mga pag-aaral ninyo ng mga kapatid mo.
Opo.
Pambudget-budget nila, no? Yan. Bilang isang alis po tayo, mga kalingap, mga kababayan, ultimo po bariya na kasama po nitong pirang ito sa listahan ay atin pong ibibigay ito. O yan, hawaki. Pinaabot sa iyo, mamaya natin pasalamatan ang kung sino man nagpaabot sa inyo, no? Ayan. One, isa ko ibibigay kasi ikaw panganay, ha? Ikaw ang mag-budget sa kanila, no?
Opo. Opo.
one thousand, two thousand, three thousand three five three five seventy at may bariya pa po. three five seventy, three five seventy-eight. Ayan po mga kalingap, may bariya pa, no? Nakasama po ito nito sa pinadala po ng ito natin napakabait at napakabuting sponsor, no po. Salamat po sa inyo. Bali, three five seventy-eight pesos po ang pinabot po sa kanya, sa kanya sa magkakapatid pong ito, na pambudget po ng pam-, pambaon ng mga kapatid ito sa pagpasok, no? Ayan. Pasalamatan po natin. Magmu-, uh, ang nagpaabot po niyan from Brother Bini. Ayan, pasalamatan mo si uh, Kuya Brother Bini.
Maraming salamat.
Pa-
Maraming salamat, Bra Brother Brin, Brother Benny po.
Brother Brother Bini.
Malaking, malaking salamat po.
Ayan, naiyak na po ang panganay na kapatid. Ikaw, pasalamatan mo. O yan.
Sala salamat po from ano Brother Benny.
Brother Brother Bini. Ayan, pasalamatan mo Tutoy, si Kuya, si Sir. Salamat po, Brother Bini.
Salamat po, Brother Bini.
Ayan, ulitin ninyo. Salamat, pasalamatan mo.
Salamat po, Brother Bini.
Ayan, salamat po Brother Bini. Ikaw.
Salamat po, Brother Benny.
Ayan, pasalamatan mo uli.
Salamat po, Brother Benny po.
Brother Bini. Ayan po, no?
Brother Benny po.
Ang ating pinabot sa kanila, na galing po yan sa tulong po ni uh, uh, Sir o Brother Bini, ay three thousand five hundred seventy-eight pesos. Yan po, oh, pakita mo sa kanilang bariya. May bariya pa po kasama yan bilang isang anis po sa inyo lahat. Ay ultimo po bariya, ibinibigay po natin yan kung ano po yung, uh, kung ano po yung pinadalang pira, no po. Ah, basta tulad nga po na sinabi ko, kapag ang ating po mga minamahal na sponsor ay nagpaabot po ng uh, tulong sa ating mga tinutulungan, katulad po ng mga ito. Pag halimbawa, nag, uh, nagpaabot o kuya, paabot ako nitong ganito doon sa na-scout mo. Ayan po, pag walang sinasabi na bumawas ako ng panggasolina, hindi po ako nabawas. Binibigay po natin sa kanila. Kahit po ito'y napakalayo. Malayo po ito mga kababayan. Tulad nga po na sinabi ko, ito po ay mula highway ng papunta Santa Elena ay nasa mahigit pong nine kilometers dito po pa, bago makarating dito sa kabundukan. Kaya po maraming maraming po salamat kay Sir o Kuya Brother Benny sa inyo pong pinabot para po sa mga batang ito, no? At makakapasok po sila ng dire-diretso na naman mga kababayan. Ngayon nga po, ito ay galing sa uh, kabundukan at nagpunta po sila doon sa kabud-kabod na yon, no? Ayan. Ngayon, may katanungan ako sa iyo. Paano mo natutunan ang pagkabud-kabod na yon?
Tatay ko po.
Ah, nagkakabud din dati.
Opo.
Ngayon, yung katotohanan, pawang katotohanan lamang ang katanungan ko, ay pwede mo bang sabihin kung magkaano kinikita mo sa loob ng isang linggo sa pagkakabud-kabud na yan?
Na, nakakakita din po na limandaan po.
Isang linggo.
Opo.
Limandaan po mga kababayan isang linggo nakita siya.
Tapos apat po sila na nakain, may napasok pang kapatid. No po, yung minsan limandaan, ano ang pinakamababa?
Opo. four hundred po.
four hundred.
Opo. Yun lang po ang pambaba lang.
Yun ang pinakamababa. Sa loob na isang linggo, babad pa kayo sa tubig.
Opo. Siya po.
Grabe mga kalingap, no? Babad pa sa tubig. Lubos po talaga nakakarimarim. At ito nga po yung dala natin tulda. Ito, pansamantala na po natin uh, pinakabit dito po sa kanilang bubong ng kanilang kusina, no? Ayan. Ah, gaano rin katotoo ang nabalitaan ko na ang inyong ginagamit na banig ay sira-sira na din.
Medyo po.
Medyo sira-sira na rin.
Opo.
May mga kumot naman kayo.
Meron pa, meron man po.
Anong klase naman ng kumot? Ba- bago pa.
Kumot. Luma na rin po.
Luma na rin.
Opo.
Mga unan, ganon. Mga kalingap, no? Matapos ang tsinilas po nila, oh. Hmm. Ah, bili kayong tsinilas, ha?
Opo.
Bilan mo sila ng tsinilas para maganda-ganda. Ang tsinilas po nila, gagapapil na po kanipis, mga kalingap, mga kababayan, no? Basta, inuulit ko, kayo magkakapatid, magmahalan, ha? Huwag kayong mag-aaway. Halimbawa, iigib ng tubig yung isa. Ang isa ay maghuhugas ng pinggan, ang isa naman ay magluluto. Di ba? Tama ako? Ha? Tama ako? Ayan, ganyan ang gawin ninyo. Sino sa inyo ang nagsasaing sa umaga? Pag may maluluto, pag may masasaing?
Sila po, magang-maga po sila.
Maaga.
Para makaalmusal po sila bago magpasok.
Ayun, oo. Anong ginagawa ng isa? Nagsa- anong ginagawa, anong ginagawa mo sa umaga?
Minsan po naghuhugas.
Naghuhugas ka sa umaga ng uh, mga pinggan. Ikaw naman, anong roles mo sa umaga?
Nagsasaing po.
Nagsasaing. Anong roles naman niya yung isa? Yung wala dito ngayon, naghahango ng uling. Anong roles naman niya?
Naglilinis po.
Naglinis naman.
Opo.
Ayan po mga kalingap. No, nagtutulungan po sila. No? Ang hirap po talaga ng uh, walang magulang, walang nag-aalalay. May ina nga po, pero wala. No? Wala po. Ako mga kalingap, lumaki po ako sa, sa hindi po nakakaalam, talagang ako, ang bahay po namin nung araw, mas magaling pa nga ito eh. May bubong kahit papaano, may dingding. Ang aming pong bahay nung araw, walang dingding. Ang aming pong kumot nung araw, nung panahong kabataan ko po, ay sako. No po mga kababayan, totoo po yan. Sako po, kaya hindi rin po ako nakapag-aral. Pero mga kalingap, mga kababayan, ay hindi ko naman po sa pinupuri ang aking sarili. Mas minarapat, mas minarapat ko rin po ang tumulong kahit mahirap ako, mas minarapat kong tumulong sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Kaya po natin pinasok ito mga kababayan. Tulad nga po ng sabi ni Kuya VALSANTOSMATUBANG na ang ating pong, uh, kung mayroon man tayong revenue, ayan po ay kulang na kulang pa sa ating pagtulong. Inuubos-ubos po natin yan. Tulad, totoo po yan mga kababayan. Kaya pinili ko po ito ang tumulong at maghanap ng karapat-dapat tulungan kasi nga po, danas ko po ang nararanasan po ng mga batang ito mga kababayan ay danas ko po yan. Mas una po akong nakaranas sa kanila ng sobrang kahirapan. Kami po nung araw, naranasan ko po, naranasan po namin ng aking pamilya na maswerte na kaming makatikim o makakain ng kanin sa loob ng isang linggo. Malimit po kami ay kamuting kahoy, gabi, Ano, ano, ano po po makakain namin? Ayan, naranasan di ba niyo? Naranasan ba niyo yun?
Opo.
Na hindi kayo makakain ng uh, kanin sa loob ng isang linggo?
Isa po.
Anong inyong uh, ginagawa pag walang bigas? Anong kinakain ninyo?
Naghahanap na lang po ng ano, makakain po.
Naghahanap ng makakain. Tulad ng sino ba nagsabi sa akin na naghahanap ng, kang, ng ano, kamuting kahoy? Ikaw ba yon?
Opo.
Kamuting kahoy.
Opo.
Ang inyong hinuhukay. Dahil gutom na.
Opo.
Grabe mga kalingap. Kinuwento po to sa akin eh. Off camera po yon. Kinuwento to sa akin na siya daw po ay uh, pag nagugutom na sila, walang bigas, walang pagkain, naakyat sa bundok at naghahanap ng kamuting kahoy.
Opo.
Hindi ba, baka ninanakaw mo?
Ay, di mo po.
Ha?
Di mo.
<laughs> Biro lang yun na, huwag kayo magnanakaw ha. Kahit anong hirap, uh, magtiis, huwag lang kayong magnakaw ha. Ayan mga kalingap, mga kababayan, no? Ayan sa muli. Pasalamatan nyo, nagpaabot sa inyo ng tulong na yan. Si Prama Kuya Bini, From Bini, no?
From Bini, Kuya from Bini.
Ayan.
Salamat po sa tulong niyo po sa amin.
Ayan, yun nga po mga kalingap, no?
Maraming salamat po.
Yung may gusto pa pong magpaabot ng tulong para po sa mga batang ito, P M nyo lamang po ako, ang inyong lingkod, sa aking F B o Facebook, Andy Falcon po. P M nyo lamang po ako sa may gusto pa pong magpaabot ng tulong sa mga batang ito na lubos naman po talagang nakakaawa. Ulila po sa ama, hindi naman ulila sa ina, kaso nasaan po ang ina, mga kababayan, no? Kaya po, marami po salamat sa inyo lahat, sa inyong patuloy na pagsuporta at pagsubaybay kay Andy Kayakap Vlogs. Mabuhay po ang sambayanang Pilipino. Kaya po, mega mega love shoutout po sa nagpaabot po ng tulong nito. Kaya Kuya from uh, Brother Bini, salamat po sa inyo Kuya, ingat po kayo lagi. At siyempre po, mega mega love shoutout din po sa mga napakababait nating mga minamahal na sponsor, solid viewers, solid supporters, sa ating mga silent viewers. Shoutout po kay Ninang Florida Silvania Fitzgerald. Marami po salamat. Kay Princess Fernandez Vlog, mega mega love shoutout po. At siyempre po, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Nikki Rojas sa inyong pamilya, ingat kayo lagi. At mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang F, no? Shoutout po kay Ninang F. Ayan, mega mega love shoutout din po, no? Walang iba kundi kay Ninang Rothmates Mix Vlog. Pakasubscribe po kay YouTube channel. Siyempre po, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Marisa Sunakawa. Pakasubscribe din po kay YouTube channel. Kay Ninang P. Salazar. Ayan, mega mega love shoutout po sa inyo lahat, no? At siyempre po, ingat kayo Ninang P. Salazar. At siyempre po, mega mega love shoutout din po kay Ninong o kay Kuya, no? Salamat po. At siyempre, mega mega love shoutout din po, walang iba kundi kay Ninang Manayles. Salamat po sa inyo, Ninang Manayles. Ingat kayo lagi. Kay Ninang Margaret Limio, mega mega love shoutout po. Siyempre po, pakasuportahan po natin ang YouTube channel po na isang napakamatulungin, napakabait din po. Walang iba kundi kay Kuya Gab Becerra. Yan, no? Pakasuportahan po natin mga kababayan sa ating mga bagong subscriber dyan, bagong kaibigan. Pakipuntahan po natin, pakasubscribe po at pakasuportahan din po natin ang YouTube channel po ni Kuya Gab Becerra, mga kababayan. Hindi ko man po kayo maisa-isa, pero alam niyo po yan kung mga sino-sino kayo. Yung mga nagpapabot po sa atin ng mga panggasolina, pangayuda, na ayaw mga magpakilala, marami pong salamat sa inyo lahat. Lahat-lahat po kayo. Ingat po kayo lagi, no? Ayan, shout out po sa inyo lahat, mabuhay po kayo. Mga kalingap, mga kababayan, Pansamantala po muna ako mamamaalam dito po sa mga batang ito na inilalapit ko po talaga sa inyo. Yung may mga gusto pong magpabot, saka hindik-hindik nilang katayuan. Tulad nga ng sabi ko, P M nyo lamang po ako sa Andy Falcon. No po, sa aking Facebook o F B. Mga kalingap, huwag po natin kalimutan, lagi po natin abangan ang mga upload premiere video po ni Kuya ValSantos Matubang, Ate Edna Vlogs at Kalingaprab sa kabutihan nilang ginagawa sa ating mga kababayan na mas higit na nangangailangan. Puro pagtulong po si Kuya Val, Ate Edna at Kalingaprab. Siyempre po ang inyong lingkod, si Andy Kayakap Vlogs, ang isang matyagang vlogger, matyagang scouter, na wala ring inisip, walang hinangad, kundi rin po ang mahanap ang mga karapat dapat tulungan nating mga kababayan. Huwag sana po tayo mag-skip ng ads. Andy Kayakap Vlogs po. Salamat po sa inyong lahat. Ingat po ang bawat isa. Bye-bye and God bless. Bye-bye sa kanila.
Bye-bye po.
Ayan.